Wow! Magic!
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my
Yo! What's up mga katakbo? Magandang umaga po sa inyo lahat. At yan, panibagong araw at panibagong vlog na naman tayo mga katakbo, no? Ang oras po natin ay ten twenty-eight ng umaga po. So ayan po yung panahon. Medyo malakas yung hangin at wala ngayon nakapalaot na mangingisda ngayon dito sa Barangay Bucana mga katakbo, no? Kita nyo naman, no, ang mga damo, laglagan, mga dahon ng duhat, mangga at ano pa. Ngayon, ang gagawin natin mga katakbo, pupunta muna tayo kina Paring Tolits doon sa Tambayan, siyempre, sa pangatlong karsada. Kaya puntahan natin si Paring Tolits. So yun po mga katakbo na, nandito nga tayo sa lugawan ni Boss Mariel. Yan, at wala dito si Paring Tolits. Ah. Uh, grabe, sobrang lakas ng hangin talaga.
Baklang ito, nandito.
Um. Yo, shout out.
Kukuha ng clip.
Ah.
Yan.
At si Paring Tolits siguro baka namamanti pa. Yan ang mga start na ulit sila ng pagtitinda. Ako. Ano po, hanggang bagong taon yan, may tinda kayo?
Yes!
Aba, oo, pare.
Ha?
Oo, siyempre.
Aba, hindi kayo magpapahinga?
Ah, hindi na.
Hindi na.
Pahinga pa.
Ay, may tinda rin kayo doon sa Pasig daw. Sabi ni Paring Tolits, dala nyo raw yung tindahan nyo.
Yung, yung kaldero, dinala namin.
Oo. <laughs>
Sa bus mga lang, naglalako na kami.
May mga lugaw sila.
Ano, kamusta?
Kaso hindi tayo ari kumain na yung gawa. May gaw tayo. Oo, baka madali tayo.
Ay, ano? Nadali ka na sa Yuma.
Oo, eh baka yan eh.
Kulang yan sa baka.
Tapos kasarap pa naman ng timpla na yan. Hmm? Sarap. Naku, may chicharon.
Pare, talagang, talagang lapot na lapot na pare.
Oo.
Ayun, oh, tignan mo.
Napakalapot na na yan.
Oo, oo ba? Oh.
Oh, you know. Oh.
Nagkakunti na. Nagkain na ng mga ano dito, oo.
Na dito. May mga trabahante rin dito. Dito sila mga nag-aalmusal, minsan merienda.
Eh, si boss na naglibre sa kanila.
Oh. Oh, si Bossing pala yung naglibre sa kanila.
Oo.
Bossing, baka pwede nyo rin ako ilibre. <laughs> Kahit isa lang po.
Mga bana.
Ah, Merry Christmas ba?
Kala ko may gout, kala ko may gout ka.
Hindi.
Gumagaling bigla.
Salamat po, may gout po ako.
Gumagaling bigla pag libre, ano.
<laughs> Oo. <laughs> Okay, paring Tolits siya na.
Magic gawal ko.
Paring Tolits na.
Oo.
Ah, salamat, sir.
Ay, pare. Aba, pare Tolit, sino, sino, tinitira ka na naman.
<laughs> Advance Merry Christmas sa mga tropa.
Tinitira ka na
Yari
<laughs>
naman ni pare Rigondox.
ka mamaya kay bakla ulit ba?
Oo nga. Wala pa, uh, namumukot niya yun.
Tim, ano ka pa kaya, Tim to?
Ha?
Oh, shout out mo.
Ay, shout out sa Team Chunky dyan.
Oh.
Yan, shout out. Ingat kayo palagi.
Oh. Si Sir John C.
Yan, Sir Dunce, Mama Glenn, yan. Mega love shout out. Nandito po tayo ngayon sa vlog ni Katakbo Rigondox.
Yes.
Yan, I love you.
Sige po sir, advance Merry Christmas po.
Sige, ma- mamaya na lang po ang ba- antok na.
Salamat po. Ah, ayo.
Love you, sir.
<laughs> Ingat po.
Salamat po.
Yan si Sir, diba ko, lilibre sana tayo ni Sir kaso hindi pwede, may gout tayo. <laughs> Alright. Dito muna tayo. Tambay-tambay lang tayo dito mga katakbo na.
Ngayon, tayo natin yung mga Alas dos, kakain.
Hello, good morning. Welcome my vlog.
Hello?
Good morning, good morning. Yeah. Yo, ingat. Merry Christmas.
Baka doon niya kay Iggy.
Oh, doon yun.
Ayun. Jogging yan diyan, jogging.
Kanina.
O doon sa simbahan diyan,
Doon.
Ah. Uh,
Baka doon sa bahay.
sa, sa dulo.
yun po mga katakbo no, andito si Jano. Hello Jano. <laughs> Asa na mama mo? Asa mama? Ayaw, umuwalis. Uy, ayaw magkapatid at saka si Kulot to. Jano. Jano. Nasa na mama? Ha?
Nasaan daw mama?
Nasaan mama ni Pismo daw?
Ay, hindi marunong.
Nasa na mama?
Sagot!
Magkapatid daw anak ni Marjorie.
Nasaan daw ang mama ni Pismo?
Nasa mama niya?
Asa na yung mga sigay? Star, tingnan mo!
Ay, tinan mo, ayaw sumagot na naman.
Ha?
Kasi pang ano to eh.
Jano.
Pang...
Tinan mo, gano'n ha?
Ay, Jano, hindi naman nasagot si Jano. Nasa na mama?
Si ano naman, hindi marunong sumagot.
Yan ang sawa.
Hindi, hindi, ari lang. Ari pang
Nasa na mama? Jano.
O, lagi mo.
Naglalaro si
Tinatanong ka!
Jano.
Oo.
Nasa mama?
Asa daw mama?
Ko!
Ha?
Ah, mama nasaan?
Oo!
Ah, nasaan ang Papa Tolits?
Asaan muna?
Papatulit.
Bahay!
Papatulit.
Papa Tolits? Opo. Hmm. Mama Marjorie, nasaan?
Papatulit yan.
Ah, nandoon.
Anong ginagawa? Anong ginagawa?
Opo.
Papatulit yan tawag niyan.
Oo nga.
Anong ginagawa?
<laughs> Ano daw ginagawa?
Ewan ko ba?
Sa akin, Daddy Manuel.
<laughs>
Eh, ano, no, pinakapogi.
Yan ah. Kakain niya yun si Jano.
Kamigas. Ay, ay!
Ang anak ni Marjorie. Ay. Dini tayo. Sa kabila. <laughs> Ah, di. Oo, oh, dini tayo, dini.
Pero ano mo na, jogging nga.
Sabay kami ni Jano ngayon kumain mga katakbo no.
Pala!
Tingnan natin kung pwede tayong kumain ng lugaw. Laman loob ito, pero itatry natin. Pag pumaga, talagang hindi ari. Yan. Jano yung kasabay natin, ang anak ni Marjorie. Oh. Ano akin ha, yung ano yung sabi ko kanina sa iyo?
Baga? Ano ba yung sabi ko sa'yo kanina? Puso.
Wala na nga po.
Wala po. So, baga.
Baga lang. Hmm. Eh.
Baga, tsaka yung, ano,
Sakay sa chicharon.
yung laman.
Hmm. Baga lang. Hmm? Baga, baga.
Ayaw mo nito, pare, bato?
Ay, ayoko. Baka magkabato ko.
Masarap yun ah.
Waiting lang natin ang ating order. Maganda ito, malamig ngayon ang panahon. Kain tayo ng mainit na lugaw. Oh, mainit. Oo, oh, mainit. Papakasilong mo. Kasilong.
Hindi ka kanila lang kasi ito.
Oh. Halo, halo. Hahaluin mo.
Halo ko.
Bo.
Hindi ako halo iyo.
Oh, dahan-dahan ha, mainit yan. Yan ang ating order. Oh. Sinerve na ni Commander Lugaw.
Iyo eh. Iyo yan.
Ikaw, gana, lapit ka.
Opo. Lapit, lapit, lapit. Mm. Ano, lamig na?
Hindi pa lamig.
Lamig na yan.
Lamig na.
Init pa ha.
Init pa. Uh,
Init pa, di ba? Init pa?
opo.
Ah.
Ah. <laughs>
Init tayo.
Grabe mga katakbo, lakas ng hangin, oh. Sakit sa mata. Mm.
At dito.
Ano nga? Saan ka na po, Weng?
Dito.
Apa, doon. <laughs> Yan mga katakbo, no? Uh, may tokwa tayo. Masarap din yung suka na gawa ni Commander Lugaw. Oh. Kaya natimplahan na natin yung ating lugaw.
Commander mo.
Mm. Goto lugaw, sarap nito.
Ba, dadalhin mo?
Tapos ang ating lamang loob ay tuwalya. Ano? Diba? May kalamansi pa. Kain na po tayo. Advance Merry Christmas po ulit sa inyong lahat. Shout out kay Maring Ria Velasco sa kartero ng shuttle, kay Maring May, kay Paring Eric.
Tapon.
Uh, tapo na.
Tapon iyo.
Uh, sa Sower Team Chungki The Another, at siyempre sa ating Idol Japer Sniper. Advance Merry Christmas din sa lahat ng Sower family. Sa Team Pula, shout out po sa inyo lahat. Hmm. Napakasarap talaga. Kung kayo makakapasyal dito mga katakbo, punta lang kayo dito kay Commander Lugaw. Napakasarap ng timpla. Parang nasa Tagaytay ka. Samahan po kayo ni Paring Tolits kahit ako. Magsama po. Ano, ang dami ng bawat ng tinda nila.
So yun po mga katakbo, no, nakatapos na nga po tayong kumain. So uwi lang muna tayo, napakasarap talaga ng lugaw. Oh. Jano, bye-bye. Bye-bye, Jano. Bye-bye. Yeah. Salamat pare.
Sige pare, salamat din.
Uh, alright. Mabayad na tayo. Tamo, halagang, si halagang sixty mga katakbo. Napakasulit, sixty pesos lamang yun. Uh, may tokwa ka na. Meron pang laman loob. So yun po mga katakbo, no. Bali ngayon pupunta muna tayo ng Central. Uh, mag-withdraw lang tayo. Yan, nakabili na rin kami kanina ng giniling. Mag-i-spaghetti nga tayo mamaya, no. Saka po pang-barbecue, bibili rin tayo. Ah, uh, yun, uh, basta mga iba pa, mga prutas, may baboy na rin tayo. Yung mga kailangan natin, bibili natin ngayon. Ah, gusto ko lang ulit magpasalamat sa uh, kartero ng shuttle. Yan, binigyan po tayo ng twenty-five kilos na bigas. Maraming maraming salamat po sa uh, kartero ng shuttle. Mag-iingat lagi po kayo. Merry Christmas po and Happy New Year. Yan po. So, yan, kasama natin yan si Carmina. Punta na tayo ng palengke. Pero bago tayo mamili, yun yan, magwi-withdraw lang muna tayo against the light. Yan, sa mga kumari ko, kay Mari May, kay Mari Ria, Merry Christmas po sa inyo lahat. Kaya tara na, hapon na, huwag na natin itong patagalin. Let's go. So yun po mga katakbo, no, andito na tayo sa may Save More. Yan, uh, titingin lang tayo ng pang barbecue. Kaso medyo may tugtog, maya na lang tayo ulit mag-vlog. Pag nakabili na tayo, no. Yun na mga katakbo, no, at nakabili na nga po tayo two pieces na pang barbecue. Pero yan, marinate na po yan. Pero bibili rin tayo ng hita ng manok, ipipirito natin. Yan po siya. So yun na natin, nakapili na nga po tayo ng hita at saka wings. So punta na tayo sa may counter. Yan. Alright. Yan, si Carmina dito yung nasa counter. Bayaran niya lang. Dami namimili mga katakbo. Oh, ano. So yung mga katakbo, no, uh, titingin lang tayo dito ng prutas. Ah, may ubas din dito, mansanas, sangkis. Dami nga mga namimili. Alright. Saan ito? Saka ubas na. Oh. Yes, yes, shout out po. Oh. Mansanas.
Kaya akin ate.
Ang cute ng mga ubas nila, oh, balot-balot na siya, oh. Diba, mas mura. Matamis po ba yan? Tamis yan, oh.
Ano?
Eh? Oh, uh, ano pa? Mansanas.
O dito, tatlo, singkwenta.
Oh, hindi na eh. Okay na. Kaya na. So yun, at nakabili na tayo ng mga katakbo. Uwi na ulit tayo ng Bucana. Yan, let's go. So yun mga katakbo, nandito na po tayo sa bahay. Yan, uh, ito yung bigas na binigay ni Sir Cartero na shuttle. Yan, uh, maraming maraming salamat ulit kay Sir Cartero na shuttle. Yan, uh, napakalaking tulong po na yan. Thank you so much po sa maagang papasko niyo po sa amin. Thank you so much. Ayan po, yung mga pinamili natin, yung mga prutas, may tinapay rin po tayo. Saka yung ating yan, manok at hotdog, baboy, ayan yung lulutuin natin mamaya. Ready na tayo mga katakbo para halbos na natin yung pang spaghetti natin, oh. Yan, uh, ginagayat lang yung hotdog. Waiting lang at maya maya halbos lang natin, oh. May rino tayo at saka ketchup. May karchenya. Ayan oh, yung ating mga prutas. Yo. Yan, at nahulog na mga katakbo, no, ang pang spaghetti natin. Siyempre, yan, gayat na sibuyas at bawang. Ito ang spaghetti soy sauce natin, U F C Filipino style sweet. Hotdog, Sanmac spaghetti, and Merry Christmas to all. My viewers, silent viewers, sa mga kababayan nating O F W dyan, Merry Christmas sa inyong lahat. Punta muna tayo, no, mga katakbo, sa bayan. Kukunin natin yung pinareserve natin na pizza. Yan. Hintayin na lang natin dito no, mga katakbo, no, si Carmina. Dito tayo sa L S Pizza. Kinukuha na yung order natin. Waiting lang natin. Yan, kasama natin si P C. Yan yung order natin na pizza. Oh, di ba? Bibili muna tayo ng pinya at saka mackerel. Yan, at nakabili na tayo ng pinya, no. Ah, na tayo sa Bucana. Let's go, let's go. Dami ngayon mga katakbo namimili. Grabe.
So mga katakbo no, at nandito na nga po tayo. Yan. Ito po yung pang spaghetti natin. Nahalbos na po yan at ginigisa na yung ating giniling na baboy at saka hotdog sa sibuyas at bawang.
Hindi hindi ka siya dito.
Para mada makulang yan na, maliit yan. Marami yan. Eh, ilang kilo bang ano mo?
Ang sauce yan, di baka hindi ka siya sa tilay ni namin mo.
Ha? Sasaw. Ah, sasaw pala ito.
Nilipat natin.
Hindi kasi yan.
Sa talaga, nagmamabigti.
Yan na ating na yung soy sauce. Yung ketchup natin. Ay. Hmm. Oh, diba?
Kaya sa inyo, Mari. Ayan.
Halo. Ah, diba? Halo lang natin. Yan, harina natin. Oh. Yan ang keso. Lagay na rin.
Ay, aayusin pa.
Kaya mga katakbo no. Harina at saka crispy fried. Piprito tayo ngayon ng manok naman oh. Ito yung ating sauce sa spaghetti, okay na. Ah, mantika. Lagay na mantika. Ito po mga katakbo ng ating chicken. Yan. Tapos i-ano natin siya dito sa crispy fry. Ito ang crispy fry natin. Para malutong na malutong. May harina po rin yan. Lalagay na natin pagkakulo nitong mantika. Oh, i-breed na natin dito siya sa harina. Menok.
Yan guys, for today's.
Hmm.
Um, nak mag ano.
Pita at wings. Wag. Ihalo-halo para malutong ang ating chicken. Yan. Oh, di ba? Maya isasalang na natin yan. Unang hulog. Yun. Pagpag. Ah, di ba? Mm.
Mama, si Kuya, mama to.
Oh.
Bakit? Sabi mo kung
Diba? Oh. Hulog.
Wow! Malutong na malutong niya mamaya. Ari ko. Look. Alright. Wow! Crispy na siya, mga katakbo. Mamaya, pagpatak ng twelve, chichibog na tayo. Mm. So yan, na, nahango na na mga katakbo ni Carmina. Si Carmina yung nag-ano dito, may inaayos lang tayo sa labas. Yan, ito na lang yung lulutuin. Okay na ito. Diba? Crispy na crispy na siya. Ito mga katakbo no. Ito okay na yung manok. Yung sauce ng spaghetti. Ito po yung spaghetti natin. Ayan. Ang pizza natin. Siyempre may tinapay tayo gardenia. Mamaya na natin iluluto yung barbecue at saka yung hotdog. Ah. <laughs> Ayan. Alright. Kaya kain muna tayo ng mga katakbo. Merry Christmas! Hmm. Kain, kain. Hmm. Hindi na niya.
Salamat sa papa ha.
Hmm.
Wala na, doon ako dumaan. Jeep.
Ay, doon na. Ay. Doon pala dumaan ang ating idol. Thank you. Sino yan? Si ano? L J. <laughs> Si L J. Hmm. Um, binigyan natin ng papasko si Jesse Rino saka si L J.
Pangit ka na. Papa sana. Sana. Papa ko na papa, papasko.
So yung mga katakbo, at dito ko muna puputulin ang aking vlog yan. Maraming maraming salamat sa mga silent viewers. Thank you so much sa inyo lahat. At shoutout niya pala kay Maring May Santos Vlog. Maraming maraming salamat sa suporta. At syempre sa Sower Team U S A, kay paring Eric J. Corpus, kay Missus K, at sa Kartero ng Shuttle. Yeah, maraming maraming salamat Sir Kartero ng Shuttle. Napakalaking tulong po ng papasko nyo po na bigas para sa akin. Ah, matagal-tagal na po yun, ha, chibugan po yun. Maraming salamat Sir Kartero ng Shuttle. Yan, at Merry Christmas sa inyo lahat at magkita-kita tayo sa next vlog. Bye-bye. I love you all.